Mula sa line 2 terminal ng circuit breaker ang supply ay papuntang A2 terminal ng contactor. Mula naman A2 terminal ng contactor ang wire na ito ay nakakonect sa terminal number 2 ng timer relay. At mula sa terminal number 2 ng timer ang supply ay papunta sa terminal side ng tatlong indicator lights. Mula line 1 ng circuit breaker ang wire na ito ay nakakonect sa terminal 95 ng overload protection. Maglagay ng jumper wire sa pagitan ng terminal 95 at terminal 97. Maglagay ng jumper wire sa pagitan ng start and stop push button. Mula terminal 96 ang wire na ito nakakonect sa terminal normally closed contact ng stop push button. At mula naman sa terminal normally open ng push button ang wire na ito ay nakakonect papuntang A1 terminal ng contactor. Mula sa kabilang side ng terminal normally open contact ng start push button, ang wire na ito ay nakakonect papuntang terminal number 8 common side terminal ng timer relay.
At mula naman sa terminal auxiliary normally open contact ng timer, ang wire na ito ay nakakonect papuntang auxiliary normally open contact ng contactor. Mula naman sa kabilang terminal auxiliary open contact ng contactor, ang wire na ito ay nakakonect papuntang terminal number 7 ng timer relay. Mula sa terminal number 7 ng timer relay, ang wire na ito ay nakakonect papuntang terminal side normally open contact ng start push button. Mula sa terminal 96 ng overload protection, ang wire na ito ay nakakonect papuntang auxiliary normally closed contact ng contactor. At mula sa kabilang side ng auxiliary normally closed contact ng contactor, ang wire na ito ay nakakonect papunta terminal side ng stop light indicator.
Mula sa terminal side ng running indicator, ang wire na ito ay nakakonect sa terminal A1 ng contactor. Mula naman sa terminal side ng trip indicator light, ang wire na ito ay nakakonect papunta terminal number 98 ng overload protection. Ito na ang kabuang connection ng control circuit. Pagmasdan mo ng mabuti ang function kung paano ito gumagana.